Apektado ang kabuhayang galing sa Taal Lake ng revelasyon na doon itinapon ang mga nawawalang sabongero. Humina kasi ang benta ng ilang isdang hinahango roon, kabilang ang tawilis na sa Lake Taal lamang.
Pero marami pa rin tindang isda mula sa Taal Lake ang mga pwesto sa pamilihan ng Talisay, Batangas. Dati-rati raw, tanghali pa lang. Pero mula nang isiwalat ni Alias Totoy na sa Taal Lake umano itinapon, sabi ng ilang tinderang aming nakausap rito, naramdaman na ang tumal ng benta ng mga isdang huli sa lawa.
Na ho. Oho, dahil nga na sa isyong yan na yung mga magsasabong daw itinapon sa Taal Lake na ano, kay gayon. Eh, syempre, matatakot ang ibang tao. Akala nga naman nila, nakakakain ng mga isda dito ng tao. Hindi naman talaga ho yun nakakakain. Mga alaga ho kasi ito. Kaya safe na safe ho talaga.
Ganito rin halos ang kwento ni Aling Catherine na hapon na wala pang buena mano sa kanyang tindang tawilis. Ang mga suki, hirap daw kumbinsihin bumili.
Tikman po namin tapos ayaw nilang bumili dahil apektado po sa yung ang magsasabong.
Sabi nila pagka inaalok nyo.
Ganun lang sila.
4 na ng hapon nang may buena manong bumili ng kanyang tawilis na di raw apektado ng usap-usapang itinapon sa lawa ang missing sabungero.
Alam ko naman nung hindi naman ho siya ano, wala naman nung masama. Ayos naman ho ang isda. Kitang-kita naman niyo sa itsura pa lang, ang taba na niya.
Na tilapia, tumaas pa nga raw ang bentahan kahit may balita pa ukol sa missing sabungero. Hindi rin alintana ng mga parokyano ng tilapia ang mga balita ukol sa missing sabungero.
Ano natin alam kung saan tinapon eh. At saka matagal na rin ako naman yun eh. 4 years na yan sabi, 4 years na yata.
Wala akong pakialam doon. Basta gusto ko ng tilapia. Sila, bahala sila kung nag-iisip sila ng gayon.
Sinisikapan ng GMA Integrated News na makuha ang panig ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources ukol sa mga isda sa Taal Lake. Itong Sabado, nagtungo na sa Talisay, Batangas ang Commission on Human Rights para kausapin ang CIDG Batangas at Coast Guard Station. Karagdagang impormasyon ukol sa commander ng Coast Guard Station sa kanilang himpilan kanina.
Wala missing sabungero.
Nagsadya rin kami sa Camp Malvar sa Batangas City para kausapin ang pamunuan ng Batangas Police Provincial Office at CIDG Batangas, pero ayon sa mga nakausap naming pulis, wala ang mga pinuno na nasabing mga tanggapan sa kampo.